Aries, ngayong araw, gawin mo ang nararapat ng walang pag-aalinlangan, may pagkakataon kang makuha ang pabor ng iba kung magtutuon ka ng pansin sa iyong pakikipag-usap, iwasan lamang ang labis na kabaitan, dahil may mga taong maaaring samantalahin ito. Huwag ka munang pipirma ng anumang kasunduan ngayon, sapagkat hindi ito magdadala ng swerte ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa pananalapi, kung lalapit ang iyong magulang at may sapat kang pera, mainam na magbigay, ang kanilang mga dasal ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong kabuhayan. Sa pag-ibig, kung may dapat nang linawin o tapusin na usapan sa iyong kasintahan, gawin ito ngayon, mas mauunawaan mo ang direksyon ng inyong relasyon kung magiging bukas ka sa katotohanan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number sixteen, number five, number twenty-one, number thirty, number twenty-three, at number thirty-six. Taurus, ang pahiwatig, mas mainam kung magiging tahimik ka sa pakikipag-usap ngayon, lalo na sa pamilya at ibang tao. Sa iyong katahimikan, mas mauunawaan mo kung ano ang dapat mong gawin. Kung may maramdaman kang pagdududa sa isang tao, lumayo ka na, sapagkat ito ay senyales na walang magandang resulta ang maaaring mangyari. Huwag kang sumama sa anumang alok na biyahe para sa pagkakakitaan ngayon, dahil maaaring ikaw lang ang mapilitang gumastos ayon sa pahiwatig ng araw. Sa pag-ibig, mas makabubuti ang pagiging mapanuri bago magsalita, ang mahinahong pag-uusap ay makaiiwas sa hindi pagkakaunawaan na maaaring makasira sa daloy ng swerte sa inyong relasyon. Sa trabaho, dumating ng maaga upang ipakita ang dedikasyon, ang pagiging maagap ay maaaring magbigay sa iyo ng papuri at positibong resulta sa iyong mga gawain. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number ten, number twenty-two, number nineteen, number thirty-one, number twenty-seven, at number forty.
Gemini, ayon sa iyong gabay, kung may nakatakdang usapan ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban ito, may senyales na mahihirapan kayong magkaintindihan, lalo na kung ang kausap mo ay may matigas na paninindigan. Kung nalilito ka sa isang bagay, isang sandali ng taimtim na panalangin ang maaaring magdala sa iyo ng kaliwanagan ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Sa tahanan, iwasan munang tumanggap ng bisita ngayon, ang enerhiyang kanilang dala ay maaaring maging sanhi ng di pagkakaunawaan o alitan sa loob ng inyong bahay. Sa pag-ibig, ang pagiging maunawain ang susi upang mapanatili ang pagkakasundo sa inyong relasyon. Sa halip na magsalita agad, pakinggan muna ang damdamin ng iyong minamahal. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty-three, number twenty-nine, at number forty-two. Cancer, ayon sa iyong gabay, ay maging mapagmasid sa pakikipag-usap sa mga kakilala o kaibigan ngayon, kahit tila mabuti ang kanilang salita, maaaring may ibang layunin sila. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat sa mga taong mukhang mabait ngunit maaaring may masamang balak. Sa trabaho, huwag kang magbigay ng pagpapabeya sa kakulangan ng iba, ang mali ay mali, at kung hindi mo ito tatanggapin, mas lalo kang pagkakatiwalaan ng iyong superior. Sa mga kasunduan o negosasyon, iwasan ang pagpunta sa malalayong lugar kung wala ka namang siguradong pakinabang. Sa pera, mas mainam na unahin ang kapakanan ng iyong minamahal, ang tamang paghahanda at pag-iipon ay magbibigay ng mas matatag na kinabukasan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number seventeen, number twenty-one, number forty-five, number twenty-three at number thirty-nine. Leo, ang pahiwatig, may hatid na buenas at karisma ang iyong aura ngayon, kaya madali kang mapagkakatiwalaan ng iba. Ituloy ang iyong mga plano, lalo na kung may kinalaman sa bagong pagkakakitaan. Gayunpaman, iwasan ang pagpirma ng anumang kasunduan ngayon dahil mahina ang hatak ng pag-asenso ayon sa iyong gabay.
Sa pamilya, bigyan ng oras ang ilang miyembro na maaaring may suliraning dinadala, ang iyong suporta ay maaaring maging susi sa kanilang pagbangon. Sa trabaho, mas mainam na tahimik kang magtrabaho at huwag munang tumulong sa iba, hindi mo rin naman maasahan ang tulong nila kung ikaw naman ang mangangailangan. Ang pagiging masinop sa iyong gawain ay magdudulot ng papuri mula sa iyong superior. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-five, number twenty-nine, number ten, number twenty-three at number eight. Virgo, ngayon ay dapat kang magsalita ng matuwid at huwag hayaang lamangan ka ng iba. Ang tamang pagpapahayag ng iyong saloobin ay magbibigay ng respeto mula sa iyong nakakasalamuha. Kung may binabalak kang bagong paraan ng pagkita ng pera, ituloy ito, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Sa pera, kung may sobrang pondo, mainam na tumulong sa mga magulang o sa kamag-anak na nangangailangan. Ang iyong pagiging mapagbigay ay magbibigay rin sa iyo ng sigla at positibong enerhiya sa larangan ng pananalapi. Sa trabaho, panatilihin ang maikling pasensya at direktang ipahayag ang dapat masabi upang makuha ang respeto ng iyong mga kasamahan. Ang pagiging malinaw sa komunikasyon ay maaaring humanga sa iyo ang iyong boss. Sa pag-ibig, maging mas malambing upang lalo pang mapatatag ang inyong samahan at mapabuti ang inyong kalusugan. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number seventeen, number twenty-five, number one, number thirty, number twenty-seven at number thirty. Libra, ngayong araw, iwasan mo munang makipagtransaksyon sa malalayong lugar dahil maaaring malugi ka o hindi matuloy ang kasunduan. Mas mainam na hintayin ang tamang panahon at huwag ikaw ang dumayo. Sa usaping pamilya, kung may magpapasama sa iyo para sa negosyo, samahan mo sila dahil may positibong resulta itong dala. Gayunpaman, iwasan muna ang pagpirma ng anumang kasunduan ngayon upang hindi mahadlangan ang pag-asenso, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may kaibigang babae o pinsan na may alok sa negosyo, pag-aralan itong mabuti dahil may potensyal na pag-unlad. Sa trabaho, huwag munang magbigay ng labis na tulong sa mga kasamahan dahil baka samantalahin nila ito at maunahan ka sa iyong pangarap. Sa usaping pera, mas mainam ang magtipid at umiwas sa pagbibigay ng suporta sa pamangkin.
pinsan, o ibang kamag-anak upang hindi ka kapusin sa hinaharap. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number fifteen, number twenty-one, number thirty, number twenty-three, at number twenty-seven. Scorpio, kung may dapat kang tapusin mula sa dating kausap, gawin mo ito ngayon dahil maaaring ito ang simula ng bagong pagkakakitaan. Iwasan ang pagiging sobrang mabait sa pakikipag-usap upang hindi ka mapagsamantalahan at mawalan ng salapi ng walang kapalit, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ugaliing pumasok ng maaga dahil dito magsisimula ang maganda mong momentum. Iwasan din ang malagkit tumingin na kasamahan dahil baka mapasabak ka sa tukso at maging sentro ng mga usapang may kinalaman sa pag-ibig. Mag-ingat sa mga ganitong sitwasyon upang maiwasan ang abala sa hanap buhay. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number fifteen, number twenty-one, number thirty-four, number twenty-nine, at number two.
Sagittarius. Ngayong araw, ang pagiging maselan mo ay magagamit mo ng husto dahil hindi ka madaling maloko sa pakikipag-usap. Kung may kailangang pirmahan, siguraduhing pinag-isipan mo itong mabuti dahil may maganda itong epekto sa hinaharap. Sundin din ang payo ng mahal mo sa buhay upang makarating kayo sa tamang direksyon at magkaroon ng maayos na pag-uusap sa dapat puntahan, ayon sa iyong gabay.
Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging masyadong mapanuri dahil maaari itong magdulot ng tampuhan. Sa halip, maging mas malambing upang manatiling masaya ang inyong relasyon. Sa tahanan, huwag munang tumanggap ng bisita ngayon dahil may dalang chismis na maaaring makaapekto sa takbo ng iyong swerte. At ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number nineteen, number thirty-four, number thirty, number twenty-three, at number eight. Capricorn, ang pahiwatig ng mga bituin ngayong araw ay makipag-usap ng maaga sa isang lalaking kakilala upang maisaayos ang nais mong mangyari. Mag-ingat sa biglang pagkamabait dahil baka magastos ka at samantalahin ng iba. Kung may kailangang pirmahan, gawin ito dahil makakatulong ito sa iyong mga pangarap. Tandaan ang payo ng iyong magulang, at kung kaya mong tuparin kaagad, mas makabubuti ito upang magbigay ng kasiyahan sa pamilya.
Sa pag-ibig, maging mapanuri sa pagtitiwala, kung may alinlangan, obserbahan muna bago magdesisyon upang maiwasan ang suliranin. Sa trabaho, manatiling tahimik at tutok sa sariling gawain upang mapansin ng boss. Sa pera, pwedeng magbigay sa magulang kung may extra ka, pero iwasan muna ang pagpapautang sa kasamahan sa trabaho. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number nineteen, number twenty-five, number forty, number twenty-three, number three. Aquarius, ayon sa liwanag ng buwan, kung may pakikipag-usap sa kapatid o magulang, mas mainam ang pagiging tahimik upang makita ang tamang kilos na magpapasaya sa kanila. Malakas ang iyong katalinuhan ngayon, kaya sulitin ito sa pagpaplano ng bagong pagkakakitaan. Sa trabaho, pag-isipang mabuti ang bawat desisyon upang maiwasan ang pagkakamali at masigurado ang pag-asenso. Sa tahanan, mag-ingat sa kalusugan dahil may senyales ng paparating na sakit, maging mapagmasid upang hindi mapunta sa hindi inaasahang gastusin. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number eleven, number forty-one, number thirty, number twenty-three, number eight. Pisces, ang pahiwatig ng araw ay kung may kailangang pirmahan, gawin ito dahil magbibigay ito ng malaking tulong sa hinaharap, ngunit mahina ang swerte sa ibang transaksyon, kaya ipagpaliban muna ang iba, maglaan ng oras sa minamahal upang maayos ang plano ninyo. Ngayon, malakas ang iyong sex appeal at maaaring lapitan ng tukso, maging maingat sa mga sitwasyong may kinalaman sa pag-ibig.
Sa trabaho, kung naiinip, baka mas mabuting magpahinga muna upang makapag-isip ng tamang hakbang. Sa tahanan, kung may dumalaw na bisita, iwasan ng makipag-usap kung hindi kinakailangan dahil maaaring mag-iwan ito ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong mga plano. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number thirty-five, number twenty-nine, number eight, number twenty-three, number thirty-seven.